Mayroon akong gallbladder stones at diabetes. Plano kong magpa-opera sa gallbladder, ngunit natatakot ako na ito ay mapanganib. Pinayuhan ako ng doktor. Para sa kondisyon mo, dapat kang uminom ng Golden Nepro at huwag kang magpa-opera dahil may diabetes ka at napakahirap gumaling pagkatapos ng operasyon. Ang Golden Nepro ay tumutulong sa pagsira ng mga bato at pag-alis ng mga ito mula sa katawan ng napakabisa. After taking Golden Nepro for ten days, natunaw na ang five millimeter stone ko. Kahapon, nagpa-check up ako at laking gulat ng doktor. Ang Golden Nepro ay gawa mula sa mga ligtas na halamang gamot at may napakalakas na epekto. Nakapagpagaling na ako ng mahigit dalawang daang libong customer mula sa kidney stone. Thank you, doctor, for recommending Golden Nepro to me. I have two three millimeter stones and one eight millimeter stone. After two weeks of taking Golden Nepro, they were completely dissolved. Ngayon wala na akong sakit sa likod. Wow! Ang compatible mo sa Golden Nepro. Ang bilis gumaling ng kidney stones. Pakipakilala na lang sa mga kaibigan mo si Golden Nepro para mas marami pang gumaling sa kidney stones. May gallstones po ako. Pwede po bang uminom ng Golden Nepro, doctor? Okay. Ang Golden Nepro ay natutunaw ang mga bato sa gallbladder at kidney. Para mainom mo ito, pagkatapos ng dalawa hanggang tatlong linggo, ang maliliit na bato ay ganap ng matutunaw at ilalabas. Napakasarap ng Golden Nepro dahil lahat ng mga kaibigan ko ay umiinom nito. Pero mahal ba? Dahil wala akong masyadong pera. Napakamura ng presyo ng Golden Nepro. Kaya makakatitiyak ka, ang produkto ay mula sa Japan at napakabisa. Higit pa rito, ang kalidad ay magiging katumbas ng presyo. Kalusugan ang pinakamahalaga, kaya hindi ka magsisisi.